Sa kulturang Pilipino, ang mangkukulam ay isang taong may kakayahang gumamit ng kulam, isang uri ng mahika o sorcery. Ang salitang kulam ay nagmula sa salitang Tagalog na kilam, na nangangahulugang magic o witchcraft. Ang mga mangkukulam ay kadalasang itinuturing na mga taong may supernatural na kapangyarihan na maaaring gamitin para sa mabuti o masama. Maaaring gamitin ang kulam para sa pagpapagaling, pag-iingat, o paghihiganti. Narito ang ilang karagdagang impormasyon tungkol sa mangkukulam sa Pilipinas. Mga kapangyarihan. Ang mga mangkukulam ay sinasabing may kakayahang magdulot ng sakit, magkontrol ng panahon, mag-summon ng mga espiritu, at mag-transform sa ibang anyo. Mga paraan. Ang mga mangkukulam ay gumagamit ng iba't ibang mga paraan upang magsagawa ng kulam, tulad ng paggamit ng mga damo, pag-chant ng mga spells, at paggawa ng mga effigies. Mga uri. May iba't ibang uri ng mangkukulam sa Pilipinas, tulad ng aswang, manananggal, at tikbalang. Kultura. Ang paniniwala sa mangkukulam ay malalim na nakaugat sa kulturang Pilipino, at ang mga kwento tungkol sa kanila ay ipinapasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Mahalagang tandaan na ang paniniwala sa mangkukulam ay bahagi ng kultura at tradisyon ng Pilipinas. Bagamat walang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay na umiiral ang mga mangkukulam, ang mga kwento tungkol sa kanila ay nagbibigay ng mga aral sa buhay at nagpapaalala sa atin ng ating mga ugat.